Magandang araw sa inyo mga bay. Welcome back ulit sa ating channel at update tayo ngayon mga bay dito sa nalalapit na Asian Games para sa Gilas Pilipinas. So, uh, ito ang si Justin Brownlee mga bay, eh, sa mga hindi nakakaalam, kakagaling lang niya sa injury, kaka-recover niya lang. And uh, gustong gusto niya nga daw nga maglaro nitong si Justin Brownlee at i-represent ang Pilipinas para sa Asian Games. Ayon dito kay Brownlee, is babawi nga raw ang Pilipinas uh, dun sa uh, World Cup at uh, gagalingan nila, susubukan nilang makuha yung gold or yung mga maka, magkaroon ng medal dito sa Asian Games mga bayan, no, nagaganapin sa China. And isa rin sa mga uh, excited na na makaharap ulit ni Brownlee itong si uh, Rondae Hollis Jefferson mga bayan, no, kasi kagrupo ng uh, Gilas Pilipinas yung Jordan kasama yung Bahrain at Thailand sa Asian Games. So posible na uh, itong uh, dalawang teams na to, Jordan at Gilas, ang uh, makapasok sa next round or sila yung posibleng mag-top sa grupo nila, no? And marami din nag-aabang dito, lalo na sobrang ganda din ang pinakita ni Rondae Hollis Jefferson uh, sa World Cup. And samantalang si Brownlee naman eh, nagpahinga and marami yung uh, kakagaling siya sa injury and marami ang uh, nagtatanong or nag-curious kung ano nga ba yung magiging uh, performance ni Justin Brownlee after ng uh, kanyang injury at kung paano siya mag-gel and yung chemistry na ipapakita niya. And uh, gusto niya rin sigurong ipak- uh, ipakita dito na mas better siyang uh, naturalized player para sa Gilas instead kay Jordan Clarkson dahil nga dun sa familiarity and chemistry na maihahain ng isang Justin Brownlee. So dito natin malalaman mga bay, no, ng mga tao kung sino nga ba yung magandang fit para sa Gilas Pilipinas after nitong Asian Games, depende sa magiging performance ni Justin Brownlee at ng Gilas Pilipinas. Kung si Clarkson nga ba o si Brownlee yung mas magandang naturalized player para sa Gilas Pilipinas. And I think kasama din sa lineup dito uh, si Ange Kouame. And uh, si, uh, yung guard nila dito is uh, gustong kunin ni uh, Coach Tim Cone itong si Mikey Williams. So yan yung dapat nating abangan na magiging performance ng Gilas sa Asian Games. Yun na mga bay, maraming salamat sa panonood.